Yan po mga ka-farm. So dito kami ngayon sa The Orchard Farm. Yan. So bilang patunay po sa inyo, ito po lahat yung aming pong mga ginamit na chemicals. Yan si Kuya Dennis. Kuya Dennis, kaway, kaway, kaway. So dalawang klaseng spray natin ano. Isang area na yung kalahati may UltraBoost, yung kalahati ay walang UltraBoost. So Kuya Dennis, sa observation mo, parehong maganda. Tingin, tingin, tingin. Ano?
Parehas maganda. Pero Yung may UltraBoost.
Parehas maganda. Iyon!
Mas malinaw ang butil.
Anong naobserbahan mo doon sa ginamitan natin ng UltraBoost, Kuya?
Mabilis ang resulta niya.
Resulta. Tsaka malinis ang na-develop na butil. So aminin mo yung totoo. First time natin ginamit yung UltraBoost ha. Ayan. So hawakan mo nga ito. Ayan, para bilang patunay. Ayan. So nung bago natin gamitin, ang butil ay alanganin kasi laging umulan, ano. So katulad ng sabi ko, itataya natin yung area natin, pero sa katotohanan lamang na kung maganda magiging resulta, di salamat. Kung pangit, ay di salamat din tayo, ano. Pero para sa iyo, anong naging epekto ng UltraBoost sa una at pangalawang paggamit mo ng ating paghuhugas?
Sa akin, maganda. Maganda ang naging resulta, makinis, mabilis lumaki.
At saka kita na yung butil.
Kita agad ng butil.
Ayan, oh. Ito, hawakan mo nga ito para makita nila. Yan, ilan days na tayo ngayon?
Parang
Ayan oh, ang butil natin oh. Yan.
40 days na yan.
Ayan. So, ang kalaban na lang natin ay punggos. Ano kay Dennis? Ayan. So, doon po tayo sa medyo mababa pa ang puno at para makita po natin mabuti. Ayan. So, katulad ng sinabi mo kay Dennis, pareho maganda. Ano? Pare ko na yung buta ng UltraBoost doon. Katulad ng sinabi mo, parehong maganda. Pero ang pagkakaiba nila ay ano, ang na-observe mo? Ha?
Pero mas sa akin na yan, no? Mas malinaw ang butil na rin na-spray ng UltraBoost.
Kasi kompleto na.
Oo.
So, ibig sabihin, compare doon sa cocktail of mixing natin, pag UltraBoost, hindi mahirap timplahin, itatakal mo na lang, ano. So, ilang sardinas ka lagay mo sa isang drum? Bali, dalawa?
Dalawa.
Dalawang sardinas lang.
Dalawa.
So, ang recommendation kasi, pag walang halo na iba, ay 3 litro ito, Kuya Dennis. So, sabi ko, sa mixing natin, ika-cocktail natin ito from 250 to 300 ml at maganda naman yung naging resulta, no? Ayan, so bali, ang paggamit kasi kuya ng UltraBoost ay dalawang beses. So nasunod natin dalawang beses, ano? Dalawang beses sa paggamit. So ito po ang mga kaparm mo. Yan, yan po yung butil niya. Na talagang ito po ay ilang beses nang inuulan dito? Mula nung fruit set, parang 5 araw.
Parang araw lang.
Oo, mula nag fruit set. Talagang maliban po dun sa kapasidad niya na nagbigay siya ng magandang butil, ay nakatulong po sa stress ng panahon. Hindi po siya basta-basta bumigay. So bukas po ay nandito muli kami at kami po ay magla-live mixing sa inyo na para po maipakita sa inyo yung mga combination. So hindi naman lahat UltraBoost ito kuya, may kasama itong insecticide ha. Yung totoo natin ha. So IBA at saka NS product ano. So bukas maghahalo na po kami nung aming cocktail of mixing.
Oo, ito na.
Siyempre, Ayan po. Ayan. O, kuya, may dala akong isang ano pa, may dala pa akong isang litro pa ng demo product para maipakita natin ng live at actual mixing na nandito ako mismo. Ayan oh. Ito ginamitan ng UltraBoost ito, kuya.
Oh, yeah,
Oh, kamay. Ito ginamitan ng UltraBoost, sabihin mo. Oh, ano? Sabihin mo.
Ginamitan to.
Yan. Shoutout mo si Ninong mo, anong observation mo sa paggamit natin ng UltraBoost? Sulit ba?
Sulit, sulit.
Oh.
Kahit yung dalawang beses pa lang.
Oh, dalawang beses pa lang natin ginamitan ha. So yun kasi naman ang nakalagay sa protocol ng UltraBoost, 2 times application. So kasama ko po yung aking personal driver. Pare, ano masasabi mo pare? Ikaw? Oh, compare do sa hindi nagamitan ng UltraBoost na area natin. Maganda? Yan. Pare, kay pare patabangan mo ha. Ganito rin. Kaya sabi ko sa iyo, hindi pwedeng isang klase lang ng area. Ayun. Yan pare Dennis, salamat. Shout out kay Tito sa ano ito. Anong masasabi mo sa mga ka-farm natin na gustong sumubok ng UltraBoost? Ano yung naging ano mo?
Para sa mga ka-farm, kung gusto niyo sumubok, ito, UltraBoost.
With KAFARM TV Mango, ano?
Oo.
May protocol ka, meron tayong sariling protocol nito ha, hindi lang basta-basta gagamitin kuya ha. So, yun, combination ng protocol ng KAFARM TV Mango, ipinasok natin ang UltraBoost during fruit settings. Ayan, tingnan mo pare, tingnan mo pare.
Oo.
Oh. Ayan oh, ayan. So, pero hindi man ibig sabihin niya magtutuloy lahat yan.
May magkabawas pa rin yan.
Pero lahat sila ay may potential.
Sigurado na to?
Oh, sigurado na yan.
Magbawas man.
Oh. Then bukas, eh, live mixing tayo.
Ito, parang bawas ng ganyan.
Ayan. So, yan po mga ka-farm. At shout out kay Boss Hino Rason.
Sobrang dami.
Ito na po yung inuwian namin na area. At hindi po nakakahiya yung akin pong naging protocol sa paggamit po ng UltraBoost. Actually po, ito po ay inaral ko din muna bago ginamit dahil hindi po pwede na walang kasamang insecticide at hindi rin po pwede na wala mang kasamang fungicide dahil straight po na 5 gabi na inuulan kami from fruit settings to fruit development, mga ka-farm. Ayan na po. God bless. Happy farming. I love you all.